Eh, grabe. Baka maano, ma ano ko dyan. Baka malambot yan, sir.
Kaya nga eh. Saan tayo dadaan?
Nadali na rin ako sa ganyan dito kaya.
Ha?
Dito.
Tingnan mo nga.
May mas <laughs> dito tayo sa suot.
Ha?
Ito dito no.
Maganda dyan?
Oo. Dandahan lang sir, madulas.
Doon sa kabila.
Ha, doon?
Diyan, yun o. Yung susunod dyan.
Ay, yung sunod doon.
Diyan, yun o. Yung nandun.
Ha, ito?
Ah, pasok ka. Ay, B J ka mo.
Tao po.
Diyan, sa kabila.
Ah, dito. Mhm. Tao po. Tao po. Tao po. Nanay mo, be?
Wala po si mama ko po.
Ah, wala. Anong oras sila, ano?
Wala po.
Na. Sige, be. Na.
Meron?
Awan, sir.
Ha?
Awan tao.
Wala?
Oo. Meron ano? Yung bata.
Anong sabi niya?
Wala daw yung, wala daw yung mama niya. Di niya, di niya alam kung saan.
Sinong bata yung babae?
Yo, yung maliit.
Balik na lang tayo mamaya.
So, ganito guys, ganito yung trabaho ng kolektor. Yan yung nagtitraining sa akin. Si sir din. So, dito guys, pahirapan talaga. Hirap ng daanan dito. Eh. Uy, na, na, muntik na ako nadulas eh.